Grabe talaga mga pare ko eh. Kapag dito mo mismo nahuli, dito mo rin niluluto, dito mo rin kakainin. Huh. Mm, sarap! Mm. Mm. Ah, dami niyang itlog mga pare ko eh, oh. Ito pare ko, tilapia. Ay, baba, baba. Tatalon pa eh. Tagal maluto ng ulam natin mga pare. Naamoy ko, ang bango. Nagutom ako. Sabi nila, mabilis daw maluto yung niluluto kung kakantahan mo. So, kakanta tayo. Kung liligaya ka sa... Ah, hanghang. Ito, yung itlog mga pare ko. Laki ng itlog niya, oh. Mm. Mm. Uh. Toyo pa lang, ulam na. Ah, sarap. Tatanggalin lang natin yung mga iba mga pare ko. Babalik din natin mamaya. Ayos mga pare. Medyo bumilis yung agos ng tubig. Oh. Ito mga par. Nilagyan na rin natin ng kanal para mabawasan ng konti yung tubig niya. Bago nating limasan ng timba. Tanggalin muna natin ng ano, kangkong.
Time lapse.
Bah, common yung isda niya mga pare ko. Ito, common. Meron na tayong pangulam mga pare.
Ay, common yung ulam natin ngayon mga pare. Ito lang yung mahirap sa dala mga pare ko eh. Pagkatapos ng agis, linis. Habang iniintay natin na maluto yung ulam natin mga pare ko eh, mag-aagis pa tayo ng dala. Common na naman yung nadali natin mga pare ko eh. Masukal sa ilalim. Eh, wala ito dito. Ay. Ah, nakadali tayo nung no, siyang tilapia. Ito. Huh, puro sukal oh. Hindi mo na makilala yung dala. Kagandaan na naman yung common nating nadali mga pare ko eh. Eh. Dagdagan na yung huli natin oh. Kain na muna tayo mga pare. Gutom na ako. Eh, ito na yung isda natin mga pare. Ang kapal ng kaliskis. Ito na mga pare. Ito na yung makatulo laway dito. Pagmukbangan na ganyan. Ang ating pambatong sili. Mm-hmm. At syempre, hindi mawawala ang ating selek. Baka naman, selek. Tapon. Sarap nito mga pare. Uh. Uh, kain na na.
Mmm. Mmm. Sarap nito mga pare ko, common. Mm. Ang sarap! Wow! Hindi ako talaga mapakali kung hindi ko lalagyan ng toyo yung kanin ko mga pare ko. Gusto ko yung nangangagat. Mm. Whew. Toyo pa lang, ulam na. Whew. Tapos, kukurutin mo yung nahuli mong common. Whew. <coughs> Ah, sarap talaga ng buhay. <clears throat> Mmm. Oh, sarap. Ito yung itlog niya mga pare, oh. Eh, oh, nadikit sa laman. Hmm? Itlog. Ah. Huh, itlog naman. Mmm. Huh. Ah. Halo-halo na, pati buto. Hmm. Ah. Huh, sarap. Ah. Sinipon ako. Mmm, sarap. Mmm. Mmm. Sarap ng itlog. Ah. Mmm. So mga parang ganito na lang yung video. Ah, kukunin ko na lang yung nagis kong dala. Ako lang po yung magikerong di marunong sa salamangka. So, maraming salamat po. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe para uh, you'll get notified for my next video. Ah, English yun ah.